Mo Tautuaa namilipit sa sakit. Paul Lee injury na naman. Ako si Tyler Bey na miesta ng slam dunk versus S M B. First quarter, big lineup para sa Magnolia. Triple tower, Tyler Bey, Rafi Reavis at James Laput. Slow start para sa dalawang kuponan, dikitan lang ang laban. Sa second quarter, gumawa ng adjustment ang Magnolia sa depensa at dito naman nakuha na nila ang kalamangan. Ngunit sa kalagitnaan ng second quarter, hindi sadyang namali na hakbang si Paul Lee at nagtamo ng slight injury. At habang si Bey ay nakadalawang slam dunk sa quarter na to. End of second quarter, forty-four thirty-seven, Magnolia up by five. Sa third quarter, inside attack ang panimula ng Magnolia habang sa S M B, maalat pa din si C J Perez. Angat na sa walo ang abante ng Magnolia, fifty-two forty-four sa pamamagitan ng inside production ni James Laput. Pero hindi pa rin makalayo ang Magnolia dahil sunod-sunod pa rin ang kanilang turnover kaya nakagawa ng seven to zero run ang S M B. Baba na lang sa isa ang lamang ng Magnolia, fifty-five fifty-four. At dito na rin nagsimulang pumasok ang outside shooting ng S M B at nagawa na nga nilang angkinin ang kalamangan. Ngunit pagpasok ni Jio Jalalon, bumalik ang Magnolia kaya naagaw ulit nila ang lamang. End of third quarter, sixty-eight sixty-seven, Mags up by one. Sa fourth quarter, inside attack ulit ang simula ng Magnolia. Sinasamantala ni Laput ang kakulangan ng big man ng S M B. Ngayon, habang si Tautuaa ay namimilipit sa sakit nang tamaan ng kanyang braso early in fourth quarter. Ang gaganda din ng setup ni Jio Jalalon sa kanyang mga big man. Kaya Magnolia up by seven, eighty-six seventy-nine, three minutes and forty-four seconds left. At patuloy pa din ang mga miss shot ni C J Perez kaya sa dulo ng laban halos hindi na din siya ginagamit. Ngunit to the rescue ang mga veterano ng S M B sa pamamagitan nila Brondial at Chris Ross. one minute and fifty-four seconds, baba sa lima ang lamang ng Magnolia. Sa huli, nakuha pa rin ng Magnolia ang panalo. At dahil sa panalo, still undefeated ang Magnolia na may seven zero kartada habang ang S M B ay back-to-back loss simula nang mawala si Junmar. Bagsak sila sa three three na kartada.